L R, yung mahiwagang four-letter release na pala, pa, talagang uh, palakasan at uh, lahat ay uh, lumuluhod sa D B M at sa mga bossing ng D B M para makakuha ng project. Pati naman yung mga project na binanggit at inaasahan ng taong bayan sa SONA, eh parang nawala na kasi isa na lang yung linya sa BICAM report, yung tinatawag na Various Infrastructure Project. Pag tinatanong mo, sasabihin nila, V I P kasi yan, V I P. Anong V I P? Nagkakaduda tuloy lahat. Anong V I P yan? Sino siya? Various Infrastructure Project, very important persons, very important party list. Sino talaga ang nasa likod ng V I P ng D P W H one point one trillion na tumataginting sa budget natin?
Ma'am, dun sa inyong privilege speech kahapon, sabi niyo, sa pakiwari niyo, may nangyaring himala pagdating sa BICAM. Part ho kayo ng BICAM panel. Sa tingin niyo, sino ang involved? Sino ang nagkaroon ng pa- kapabayaan? Bakit nakalusot? Yung sa tingin niyo yung mga himala na nangyari dyan sa twenty twenty-five budget?
Hindi ko alam kasi uh, BICAM panel nga kami, pero nag-picture taking lang kami. Alam naman ninyo yung sistema. Uh, ako'y humingi ng tulong. Talaga umpisa pa lang, sinabi ko na. At uh, sumulat ako. Formal akong sumulat sa ating uh, S P, sa kay Chair, uh, Grace Poe. Sumulat naman talaga ako at sinabi ko sa kanila kung maaari, pwede ba? At uh, tinanggap nila yung sulat ikalima ng Nobyembre na nakikiusap ako, gawing klaro ang BICAM conference, gawing publiko para magkaroon ng diskusyon, malaman ng lahat. Hindi ko naman sinasabi na line by line, yung malalaki man lang, yung billion-billion. Huwag naman yung uh, nagugalanta na lang kaming lahat at uh, biglang yung hawak mong subcommittee na pinagtiyagaan mo na i-debate, i-hearing, ilang beses nakikisuyo ka. Nako, ilang beses kami nagmi-meeting, formal meeting, dalawang beses kami nag-hearing sa subcommittee ng D S W D, pagkatapos ilang meeting na informal, sangkatutak na tawag, sandamakmak na papel. Abay, uh, uh, wala nang banggit ng AKAP, biglang sumulpot na naman sa BICAM. Saan galing yun? Wala sa prioridad ng Pangulo, wala rin naman dun sa Congress version, wala rin sa Senate Committee. Bakit biglang umapir yan sa BICAM? Nagulat naman ako at uh, nalulungkot ako kasi kumbaga dinedma lang yung sulat, dinedma rin si Senator Bato na sinabi niya, pwede ba? Uh, wag tayong magmumukhang tanga, pwede ba nga pag-usapan muna para mabasa namin at least. Noong November twenty-eight yun, tapos nung December eleven, yung ikalawa at huling uh, meeting ng BICAM, sabi nila magpipirmahan na. Sabi ko, asan yung report na mabasa man lang? Eh sabi nila, wala pa eh. Ah, ganun. Eh ayoko na, natakot na ako. Dalang-dala na ako sa ganyang uh, usapin. Gusto kong makisama, pero kung uh, blanco at kulang-kulang ang dokumento, paano ka naman pipirma? Ang takot mo lang. So, hindi na ako sumipot ng December eleven, sa madaling sabi. At uh, sa wakas, nung mga bandang alas sais ng hapon na yun, napadala yung email sa opisina ko at uh, doon nakita ko na nakapirma na yung ilan. Pero nakausap ko yung ibang senador, diskumpiyado sila kasi yung napirmahan nila, yung front page lang.
Hindi na ba?
Yung iba talaga hindi sila happy kasi nung nakita nila yung ibang pahina, oh, ano to? Ano to? Ba't ganito? Pati sila nagkagulatan. Pero binilang na yon as uh, labing-anim.
Hindi na, hindi na pwedeng bawiin.
Hindi na daw pwedeng bawiin kahit page one lang sa one hundred plus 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 ang pinirmahan dapat.
So, ma'am, si Senator
Kasi yung uh, sa rules kasi ng House, talagang klarong-klaro na every page ka pipirma. Dito sa atin, wala namang klarong rules pero nakaugalian na, tradisyon na at custom.
So, ma'am, si Senator Grace Poe, as Chairman ng Committee on Finance, ang inyong inasahan, ipaglaban sa, pinaglaban sana yung Senate version pagdating sa BICAM?
Well, alam naman natin na aminado naman si Chair na hindi siya masyadong sanay sa budget at magpapatulong talaga kay S P. Kaya ang alam ko, sina S P ang uh, nakipag-usap. Uh, basta ang alam ko, hindi ko alam kung sino nagtipon-tipon, basta ang alam ko talaga, eh, hindi kami kasali. Yun ang klaro sa akin kasi wala ako dun eh.
Ma'am,
Ang nakita ko na lang, yung first nga, yung twenty-eight November, tapos yung eleven December. Ayun, yun lang yun.
pero before December eleven, ma'am, nabigyan ba kayong advance copy or hindi?
No, I didn't get a single copy, which is why I determined um, not to go, uh, fearing that um, I would be compelled to sign.
So, sinadya niyo wag mag-
Dahil nasa publiko ka na, kahiyaan na, makisama ka, pipilitin ka pumirma, eh, nakakahiya naman yung ganun.
Mm-hmm. So, ma'am, kung para sa inyong best remedy, eh, ibalik sa BICAM, direkta niyo na po ba nakausap si P B B M para, ah, hindi.
Hindi, hindi. Oo, kaya nga, sinasabi ko nga, sana payuhan na lang. Kasi technically, tama naman na hindi na pwedeng ibalik sa BICAM kung nasa desk na niya. Pero alam natin ang katotohanan. Ang nangyari dun sa, sa Seafarers Act, eh nakakatuwa eh. Nakaupo na kami lahat sa Malacanang. Ceremonial na lang, picture taking kumbaga, tapos na. Eh biglang uh, uh, February twenty-six ng Lunes, ando na kami, alas nuwebe pa lang, initial schedule ng signing for Magna Carta Amendments. Abay, matindi yata ang lobby tungkol sa escrow account at may mga shipping uh, groups na umaalma sa napakaraming requirement daw. Isipin nyo, pitong buwan bago natapos at na nakipagbunuan ulit September twenty-three. So, ibig ko sabihin, it can be done. It can be done. Uh, if uh, we are determined to uh, make a change in the budget, it can be done. The Anti-Agricultural Economic Sabotage Act suffered the same fate. I know that Senator Villar had the uh, long, long uh, purgatory of waiting, constantly renegotiating, and uh, meeting with the BICAM, with the congressman, and with the executive to finally come out from eleven December twenty twenty-three to thirty September twenty twenty-four. Halos ang, halos ang taon yun eh. Tagal eh.
Ma'am, <laughs> do you have plan to personally talk to P B B M para sabihin niyo yung mga...
Well, alam ko naman, uh, kilala ko naman ang kapatid ko, ang instinct niyan, huwag makialam. Ayaw niya nang hihimasok, nang gugulo. Pero para sa akin, wag naman pinapahamak yung aking kapatid. Palibasa mabait, hindi naman ibig sabihin kinakailangan samantalahin. Kaya kay E S na ako nananawagan, kay uh, D B M Amina sa ating Public Works, D B M Lalo. Kapag nauwi tayo sa F L R ng F L R, medyo uh, masagwa na talagang tignan. Election year next year, ginawa na nating um, um, AKAP, ginawa na natin M A I P, yung PhilHealth, AKAP yung four Ps, ginawa na natin uh, for later release lahat ng public works at nawala bigla lahat ng flagship program. Eh, puro sa palakasan ang dating. Hindi naman maganda yon kasi talagang uh, eleksyon na. So, para sa akin, isang problema yung proseso. Kasi nga, nagkagulatan na naman. Ikalawa, yung problema, yung pera, hindi napunta sa inaayon, hindi napunta sa utos ng ating konstitusyon at sa batas. Pero ikatlo, para sa akin, kung uh, inagaw yung pera ng nararapat, abay, uh, inagaw din ang dignidad at ang uh, dangal ng Pilipino. Kasi sa bawat sandali, luluhod ka eh, pipila ka, magmamalimos ka para lang kumuha ng tulong. Hindi naman tama yung ganun.
Pero dun sa last uh, meeting ng BICAM, sa statement ni Senate President Chiz Escudero, inassure niya na yung twenty twenty-five BICAM report eh sumusuporta daw sa mga priority programs and projects ng administrasyon dahil meaning na ng BICAM report.
Hindi ko kasi narinig si uh, S P, hindi kasi kami nag-caucus, kaya hindi ko masyadong alam kung ano ibig niya sabihin. Ang akin lang, yung statement din kanina ni Pangulo, eh tama naman yung sinasabi niya, wala naman dun sa N E P, wala naman dun sa Congress version. Sabi niya, tama, totoo, exactly what happened to me. At saka, nagulat na lang dun sa BICAM, di ibibito daw niya. Tama naman yun, sa palagay ko, eh, sakto naman yung sinasabi niya. At uh, gusto ko sana balikan, Secreta- uh, Section twenty-five, hindi ko nabanggit sa speech ko, Article six, ang haba na, eh, tinititigan na ako ng maigi ng mga bossing namin kagagabi. Pero sa budget yan, sa konstitusyon, ang liwaliwanag, the Congress may not increase the appropriations recommended by the President. Walang increase, pwede magbawas.
Mm-hmm.
So, bakit iba-iba yung nagawa? And then, uh, no provision shall be embraced unless it relates specifically to a particular appropriation. Eh, wala nga particular eh. Various infrastructure projects. Pipirma ka ba ng ganun? Ano yung various na yon? Eh, tapos pag tinanong mo, di ko alam eh, various infrastructure projects, V I P nga eh.
So parang pork barrel yun, no?
Nagkakamali siya tuloy lahat. Ngayon, tapos the procedure in approving appropriations shall strictly follow the procedure for approving appropriations. Walang, um, walang uh, lihim, walang dilim sa ating uh, saligang batas. Our Constitution is neither obtuse nor complicated. It's very, very uh, clear-cut. Uh, it instructs us exactly what to do, and uh, it's very, very clear that there appear to be violations.
So, may basis o kung sakaling may question sa Korte Suprema sa inyong provision ng twenty twenty-five uh, budget, ma'am.
Sana wag na tayo mauwi doon. Sa totoo lang, yung uh, kinaltasan naman, eh, wala namang pangkuha ng abogado, wala <laughs> namang lobby. Yung mga may sakit na umaasa sa PhilHealth, paano naman yung pupunta sa Korte Suprema? Dudulog ba naman ng kanilang hinaing yung ating four Ps? Hindi naman kaya ng ating mga retired sundalo. Paano ba naman yung mga yung pupunta pa sa Korte Suprema? Gawan na lang natin ng paraan. Kaya sana yung D B M, Secretary Amina, please, wag naman F L R naman ang uwian natin. At saka yung uh, Uh, ating Secretary Bersamin, Ibalik na lang natin yung uh, pakiusapan na nangyari dati nung hindi katanggap-tanggap yung uh, ilang batas nung nakaraang taon.
Ma'am, doon sa twenty twenty-four budget, disappointed ka rin, na, na-surprise ka rin dahil may mga insertion pagdating sa BICAM, di ba? May mga isiningit itong A K A P, yung uh, pondo sa P I, sa COMELEC. So, kung ikukumpara dito sa twenty twenty-five budget, mas matindi, sabi niya, ba, very bad uh, budget itong mas matindi ba?
Very bad budget talaga.
Mas masama ba? Mas worse ba itong twenty twenty-five budget kumpara sa twenty twenty-four?
Well, ito yung binabanggit ko, natatakot ako sa utos ng saligang batas. Yun ang maliwanag. Doon naman, talagang uh, gulatan nga doon. Pero ito yung uh, violation of the Constitution, nakakatakot. Section twenty-five, Article fourteen, parang ang dami na nito. <laughs> Ang daming uh, kaduda-duda, kakanervyos. Tapos yung mga batas, yung PhilHealth Law, very clear naman yan eh, na talagang may bahagi dyan para sa operational cost. Hindi ko maintindihan yung sinasabi nung Mister Ledesma tungkol sa one hundred fifty uh, excess fund na naman. Eh, may excess fund na nung ninety billion, may one hundred fifty na naman. Ano kaya yun? Hindi ko nga maintindihan ha. Hanggang ngayon, di pa nga sila nakakaipon ng required actuarial uh, two years uh, expenses. Di ba? Para magkaroon sila ng reserve investment fund. Kasi insurance yan eh, dapat may ipon. Kasi kung sabay-sabay uh, mag-claim, mauubos. Kaya kailangan laging reserve fund. Ang reserve fund, hindi ginagalaw talaga dapat. As a matter of fact, kulang pa nga yung ipon nila eh.
Mm-hmm. So, okay, before may add, ang PhilHealth po kasi ngayon may statement na kahit zero subsidy, kaya daw nilang i-improve, palawakin yung mga health services na ibibigay nila next year.
Yes, uh, currently, uh, to the best of my knowledge, I'm not aware of uh, the one hundred fifty excess na naman. Baka lipatin na naman yan sa kung saan. Pero my uh, information is that until today, the PhilHealth has not even created an investment reserve fund as required because they've never exceeded the ceiling of two years projected program expenditures. So, kulang na kulang pa rin yung pera nila. Walang surplus as stated. Kasi yung actuarial reserve, yung uh, na-compute, yung actuarial cap, is uh, not yet met. May cap kasi yan pag insurance, di ba? Meron kang ipon. Kasi doon kukunin pag sabay-sabay nag-claim para hindi ka maubusan. Yun. Yun ang problema. Wala pa nga silang uh, investment fund kasi hindi pa nga nakakaipon. At uh, ang liwanag na kinakailangan talaga sa Universal Healthcare Act na magkaroon tayo ng, ng um, uh, Program Reserve Fund at kailangan din na may share talaga sa tax collections yung uh, PhilHealth.
Pero initially, si P B B M, ma'am, nagsabi na bakit nga bibigyan ng subsidy kung ang laki naman ng reserve fund o laki ng pondo ng PhilHealth na hindi nila ginagamit. So, uh, hindi ba parang na-inform ng tama si Presidente noon?
Yes.
Initially, parang sinabi niya, bakit mo ba bibigyan nga ng subsidy and dami pang pondo na hindi ginagamit?
Hindi ko alam, pero ang alam ko lamang, eh talagang uh, tulad ng lahat ng insurance fund, kinakailangan talaga may actuarial cap yan. Talagang uh, may iniipon, ganun.
Ayun.
Okay, Mayan, and then Nimfa?
I just wanted to rectify yung, um, yung uh, N E P, wala siyang AKAP. Pero yung Congress version pala may thirty-nine billion. Nakalimutan ko pero, pero gusto ko lang nga uh, i-clarify na walang AKAP nung sa N E P. Doon nag-hearing kami sa D S W D, paulit-ulit kong tinatanong, ah, paano ba yung AKAP? Ay, hindi, wala nang priority yun. Paano ba yung AKAP? Ikalawang hearing, informally, siguraduhin na natin para maayos na natin yung mga alituntunin.